So what is up mga padi, it's me again, Ryan Cortez from RYDEwithRY. So ayan, ito yung bahay ni Joms, ayan. So wala ngayon si Joma Rides, gawa ng nasa Laguna siya. So wala yung S R niya dyan sa tapat ng bahay, tsaka yung kotse niya. Bali, ang pupunta natin ngayon mga padi is sa Royale Motoclub. Ayan, kung naririnig nyo na yun sa Facebook or sa YouTube, diba, sa mga ibang vloggers. Bali, ang papagawa natin doon is sixteen point free check up mga padi. Yeah. Solid yan, five pesos. Kaya di ko na rin pinalampas mga padi, gawa ng sayang nga yun, di ba? Saka makakita ng ano, ng ganun, na may free check up. Pinapractice ko na yung mahabang wheelie mga padi para sa inyo. Ah, kaso sa kasamaang palad, ayun nga, napersa yung ano, napersa yung, eh, saan eh? Saan ah? Papasok ko pa lang, papasok ko pa lang. So yun nga mga padi, nakita ko na yung chain stock niya na sobrang tagtag talaga. Umaga naririnig ko na pumapalo na siya dito sa may gilid eh. Kaya sabi ko parang kailangan na ipa-check. Ay. So yun mga padi, nandito na tayo sa Royale Motoclub. So ayun yung gawa nila, ayun oh. Kita nyo naman yung mga bikes. Ano yan, Goldwing? Or ibang ano? Grabe, parang kotse na.
Namin, yung sinisisi nila dito eh.
Oo, oh, mo, may mga ganun po talaga. Eh ako naman po, hindi naman po ako maselan sa ganyan po. So ayan si Chip, ayan. Okay ka muna sa vlog ko, Chip.
Oo, sir.
Ayan oh.
Naka-uniform to, akala mo naka-duty.
Oh. Ayan si Peter guys. Galing pang ano yan?
May kawayan.
Bulacan. Oh, may kawayan Bulacan yan.
Represent Bulacan.
Kasi ito yung motor niya. Yung four fifty S R na ano, Chicks, Chicks Magnet.
Hindi, pre. Hindi chicks magnet. Bro magnet, pre.
<laughs> Mga, mga lalaki yung mga naaakit yan kaysa sa babae. So ayun na si Victor sa loob guys, ayan. Chinecheck na ng mga mekaniko dito sa Royale. Ayan o. Hindi ko alam kung pwedeng pumasok dyan para ma-videoan eh.
Naka-alpha.
Grabe yung suporta ng ano guys, Sierra Moto. Ayan, follow nyo sa YouTube. Ayan o. Post ko muna dyan, Jay. Papakita ko muna ano mo. Ayan o. Sierra Moto, ayan. So ito yung motor niya, kilala nyo naman sa TikTok to. Yung kulay violet, yan. Dami nang dumadaan ngayon dito, puro N K ah. Puro N K.
Oo, oh, kanina rin.
Si Andrew.
Hindi halata yung Oo,
Ah. Sinusugarcoat mo ako ah.
Hindi, oo nga pre, kung hindi ko, hindi ko pansin. Kasi ito yung mga itim-itim kasi itim na yung mismo.
Oo, all black na kasi. May itim na naman yung may-ari eh. So ayun guys, nandito kami sa Royale Motoclub. Ayan na. Nilabas na si Victoria. Tinabi na to sa mga kapatid niya. Na mga China bike din. Ayan. So ayan, natapos na yung sixteen ano.
Yun lang, sir. Yun lang talaga, sir. Yung kadena lang.
Oo nga po, sige po, i-ano ko na lang po yung ano.
Pero parang al- alanganin na rin itong mo, sir.
<laughs> Pinatatrack po kasi namin yan eh.
Gitna lang yung ano. Saka yung ano, harap din, sir.
Ah.
Parang pag sinalat mo, may konting mga bukol-bukol.
Mm.
Ayan, no, flat na rin yung gitna.
Papal pampalit na po yan eh. Pampalit na po talaga. Pero salamat po sa ano notice po. Thank you po. Ayan oh. Mga ano ng Royal. Ito siya. <laughs> Tapos ayan si Kid Serrano. Ayan, follow niyo siya sa TikTok. Puro ano, affiliate yung nilalabas niyan guys.
Oo, oh, bili na kayo.
Ayan.
Twisted side. Parang parang Ducati. Pangat pa. Saka gilid, parang Ducati. Tignan mo na lang yung Try.
Ah, ganun na lang.
Ano, tambay natin yun dun sa kotse.
So yun mga padi, tapos na kami dito sa Royale Motoclub. So ito, uwi na to si A J dahil birthday daw ng ano niya, airmat niya. So ito si Peter, kakain muna kami na ito sa ano. Sa, saan yung pre, ano pangalan nun? Baxilog?
Kidilog.
Ah, yun, K D, K D Log. So check natin to kay Sierra. Ang gamit niya ito guys, so yung Yoshimura Alpha. Yan.
Linis ng motor.
Madumi lang, madumi lang.
Tapos ito yung kay Peter, yung black, red, and white. Ayan. Makikita nyo rin sa TikTok yan, pares to. So ilalabas ko na lang sa screen yung pangalan ng TikTok nila, follow nyo na lang. So tara, painitin na rin natin si Victoria mga padi. So yun, once again, thank you nga pala ulit sa Royale Motoclub. Ayan, kung makikita nyo mga padi, sa pag-service dito kay Victoria. So nalinis nila yung chain na libre lang, tsaka inayos na rin nila yung chain slack natin mga padi. Let's go mga padi. So yun, okay na ulit yung pakiramdam niya. Pares tayo dun pre. So ayan, kung makikita nyo, iniiwanan lang kami ni <laughs> iniiwanan lang kami ni A J gawa na naka thirteen T siya. So mas malakas daw yung torque nun. Kitang-kita nyo naman yung takbuhan niya mga padi. Eh tayo naka fifteen T lang tayo. So yun, F T muna kami dito sa ano, sa malapit sa school niya. May masarap na baksilugan dito eh. Ay, sa mas naging smooth na yung takbo niya ngayon ah. Jay, abante mo yung sa'yo, Jay. Abante mo yung sa'yo. Pre, di ko ma-ship yung akin, pre. Di ko ma-ship. Tumatama to. So ayan guys, tingnan nyo yung sticker namin, oh, ayan oh. Yung S R Waswas Squad.
Saan ka dadaan yan?
Dito. So, ikaw.
Yan din yun, diretso.
Oo, dito nga rin tayo. Tara.
Nasa S R na ako eh.
Ako rin.
Yan din.
So yun mga padi. Tapos na kami kumain dito sa may malapit sa W C C. Nirekomenda ni Shera Moto. Di ko na naman maano.
Sumasabit?
Tara pre. Convoy pre. Convoy. Convoy. Ay, bumabagsak na yung ulan mga padi. Bad shit naman. Lord, pauwi niyo muna po kami ni Peter. <laughs> Ayun yung motorstrada mga padi oh. Tangina naman na itong ulan na to. <laughs> Doon lang meron.
Bakit ay tinatakbuhan yung ano ah?
Ah? Oo nga. Silong muna tayo pre. Malas naman natin.
Gusto mo kape muna tayo, libre kita.
Alin? Ayoko pre.
Sabi lang, kape muna ako.
Busog-busog na ako sa tubig eh.
Kakape lang ako dito, pakibili naman tayo. Tara. Habang hindi pa.
Ano yan?
Pag konting putik ginagawa ko, pinupunasan ko na lang. Basa, basa muna.
Tangina may basahan din mo. Lagi nga may dalang ano dyan oh.
Ito, napakadami ko ng putik. Basa ko. Pang-aarte ko sa'yo. Pag minsan ayaw ko nilabahan.
Ano tong ano to? Microfiber to?
Hindi ata, sakto lang.
Hindi, microfiber yan pre. Kaso dapat nilalaban mo rin yan. Kasi may naiiwan ng mga maliliit na bato dyan eh. Dapat nilalaban mo.
Sulat na yung personal yung ano.
Angas. I-send ko mamaya kay ano, J B. Thank you po. Pagkasya mo muna. Yung waffles mo mamaya, tangina, nakabaliktad na yan, pre. Tuyo yung kalsada, pre. Startup kami, mga padi. Ayan, medyo lumamig yung ano natin, motor natin. Gawa ng sobrang lakas ng buhos talaga ng ulan na yan. Makita nyo, baha naman. Nagbaha talaga. So, tumambay muna kami sa ano, sa kapihan dito sa may Royale. Malamig pa yung akin eh. Malamig pa. Malamig pa rin yan. Wait lang. Kaya nga eh. Umangat na yun sa'yo? Umangat na? Sa kanya, Kuya Peter, dire-diretso ka na? Dito ako, kakaliwa ako dito sa loob eh. Ingat, ingat, thank you. Namumuti na yung natin, oh. Kaya pinastikiran ko yung sa akin eh. Namumuti, oh, sticker eh, no. Carbon.
Pag, oo, may sticker ang carbon mo.
Kaya nga.
Blower lang, no? Kailangan.
Blower, blower, tapos kailangan mo ilapat.
Perfect, ingat.
Ingat, ingat ah.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess
Thank you po. So yun mga padi, maraming salamat sa panonood nyo. Sana nabigyan ko kayo ng konting info na pag gusto nyo magpa-check up ng bike na may libre lang, ayun, punta lang kayo sa Royale Motoclub. Wala kayong babayaran dun mga padi. Pero kung gusto nyo mag-tip dun sa gumawa na mekaniko, pwede naman. Mas okay yun, tsaka pabor sa kanila yun, di ba? Ako nagbigay naman ako ng tip, kaya goods na rin yun mga padi. Dahil wala ka talaga mabayaran. Kasi isipin nyo, chinek nila lahat ng pwedeng i-check dito, tsaka lahat ng mga papalitan, sasabihin nila sa'yo. Tsaka yung mga brake nyo, uh, check rin nila. Tapos ayun, ang kinagandahan pa is lilinisin nila yung ano mo, chain mo mga padi. As in super linis talaga. Balik alindog yung chain ni Victoria. Kaya yun, maraming maraming salamat ulit sa Royale Motoclub tsaka kay Boss D K, ayan. Kaya kung gusto niyo magpa-check mga padi, magpa-appointment lang kayo sa kanila through Facebook, tapos sasabihin nyo lang kung kailan yung gusto nyo exact date tsaka exact time na pabor sa inyo. Kaya yun, may schedule na nila kaagad kayo. Tsaka swerte nyo kung ano, within the day, papapuntahin na kayo kaagad dun. Pabor na sa kanila yun. At pabor sa inyo yun, di ba mga padi? Kaya yun, maraming maraming salamat ulit sa panonood nyo. Uh, dito ko na to tatapusin tong video na to. Kaya kung nagustuhan nyo, uh, pa-like naman tsaka pa-subscribe na rin mga padi. Kaya yun lang, maraming maraming salamat sa inyo mga padi and babush.